Ah, pasalubong ng kapatid ni Ronaldinho galing sa Ande? Sa Vietnam.
Hmm.
Lahat silang magkakapatid, binahagian kahit konti.
Hindi, konti okay na to. Malayo ang pinanggalingan to. Ang Chico, kakaiba po. Ang laki oh.
Pero hindi siya yung ano no, ang sarap.
Masarap na Chico, matamis. Ang lalaki. Para po ito kay Bunso kasi paborito niya po Chico.
Tapos yung milk tea na chocolate, ano yan? Milka na chocolate ba yan?
Milka. Mm. Ayan oh.
Ayan, para kay Bunso kasi favorite niya yan.
Yan, ito naman na to, yung buffalo tapa.
Buffalo tapa daw to.
Masarap po yan.
Konti lang daw kasi ano niya, kasi ano lang yung sa trabaho niya.
Tapos it, ito ay yung tinatawag na ano, ano ang tawag to?
Makademia.
Macadamia nuts po. Mamaha, ito po yung expensive daw na nuts po. Napakasarap. Tinikman ko na po yung isa. Yan po. Parang buong ang alog. <laughs> Pag binuksan nyo, ang sarap ng laman sa loob. Tapos ito yung ano, ang tawag, parang, para pong sa Bisaya po kay Sis Liza, parang salbaro.
Parang Salbaro sa Bisaya.
Pero rice po ito. Yun, pero para siyang salbaro na may mga ano, linga, no?
Oo.
Ayan po, nang sarap po ito mga bro, mga sis. Tapos mm, ito din, yung persimmon po, ayan o.
Tinikman na rin niya namin doon.
Ayan. Persimmon, persimmon na may, hindi, may kasoy.
Hindi na may nuts. Mm.
Yun, ano ng kasoy, ayan po. Tapos ito yung, ano, parang tikoy po nila, ayan o. Masarap. Tapos, ito naman,
Mm. Hati-hati silang magkapatid. Panghaplos naman yan.
oh, yung halimbawa po, may mga kabag sa tiyan, ayan, maganda rin, oh. Galing, ganoon din po. Parang, dito sa atin, parang Dragon Ball. Pero Vietnam po siya, ayan, oh. Ayan. Pagka masakit ang tiyan, nalamigan, pwede rin po ito ilalagay. Mabisa po kasi para siyang Dragon Ball. Ayan po. Ayan, marami po na ipasalubong din. Tapos ito, tipo para siyang ano, parang matsakaw. Pero naka-single ano siya, pack.
Balot. Pak.
Oh, single pack, ayan po. Masarap. Dito po ako talaga na ano, napakasarap po ng Chico na to, laki pa.
Hindi siya yung, hindi pa siya yung malagaslas ba kainin.
Oo, oh, masarap siya malinam.
Smooth.
Ayan. Tapos to, meron din pong kape.
Yan.
Ano po, three in one. Ayan po. May kape din. Ayan.
Mm. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber, sa hindi pa po nakapag-subscribe, kay mapadan sa aming munting channel, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell. God bless po sa ating lahat.
Mm.
Shout out sa lahat ng aming subscriber at saka viewer. Bye! Magbabay ka na di.
Bye-bye po mga bro, mga sis.